Magandang magandang umaga po sa inyo, mga kapamilya. Ako po si Reverend Jao. Tayo na po magkape't pandasal. Ang sarap po talagang tumingin ng photo album, ano po? Napakasarap balikan ng mga panahong bata pa tayo at lalong-lalo na nung lumalaki tayo. Kasi sa family album, wala kang makikitang away, inggitan o samaan ng loob. Laging nakangiti at masasaya ang mga litratong nakikita natin. They bring out the best in us, ika nga. Siyempre, hindi laging ganyan ang buhay. Mayroon talagang mga hindi pagkakaunawaan, may inggitan at pag-aaway sa loob ng ating pamilya, katrabaho o kaya'y barkada. Nobody's perfect, wika nga. Sa kasamaang palad, nakukulong tayo sa ganitong pananaw. Kaya kung minsan, wala na tayong ganang pag-ibayuhin ang pagsisikap na maging mas maunawain, mas mapagpatawad, at iba pang kabutihan. Kaya nga po siguro mabuti kung paminsan-minsan tayong hihinto at babalikan ang mga nakatago nating mga photo album. Ipinapaalala kasi nito na tayo ay may natural na kakayahang mapabuti pa ang ating ngiti, tawa, pakikipagkaibigan, at pakikipagkapwa-tao. At hindi ito dapat maiwan sa litrato. Ang bawat araw po ay pagkakataon upang palabasin ang pinakamabuti sa atin. Let this day be an opportunity to show a better you. Makikita ninyo, may problema man o wala, ang buhay natin ay laging picture perfect. So, 1, 2, 3, smile!